Hello mga ka-cervix! Nagbabalik ang ating Lhei-yah's Vlog. So for today's video, itakal natin ano ba ang PCOS, signs and symptoms, recommendation. So sa mga may PCOS din dyan, gaya ko, please continue on watching. Thank you! Sa mga hindi po nakakakilala sa akin, I'm Nurse Lhei, a registered nurse dito sa Abu Dhabi, UAE. So for today's video, itackle po natin ang polycystic ovarian syndrome. Ano ba ang PCOS, mga signs and symptoms, and recommendation or management sa PCOS. Ang isang symptoms ng PCOS ay pimples or acne. Kita nyo naman. Ayan, tadtad ako ng tagihawat kasi ako po mismo ay diagnosed as a PCOS patient. Meron po akong bilateral PCOS. So, gusto ko lang i-share yung knowledge regarding sa PCOS. Hope you like it and sana may matutunan kayo. Mga ka-cervix, kung nagustuhan nyo ang video na to, please don't forget to like, share, comment. Thank you! Bye!